Derek Ramsay nahiram ang anak na si Liana sa kanyang forty-ninth birthday celebration sa kanyang bahay. Kitang-kita nga ang saya kay Derek na muling makapiling ang anak at kasama pa niya sa kanyang birthday. Ang cute din nga ng outfit ni Liana, tila siya nga ang may kaarawan. Magkasunod pala ng birthday ang mag-ama.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Blow, blow, blow. Blow, blow. Ha? Ang mata niya nag-blow. Blow, blow.
Blow, blow.
Blow. Mamam daw.
Nitong October twenty-two nga ang first birthday ni Liana at si Derek ngayong December seven. Masaya nga ang party ni Derek sa bahay, kapiling ang mga kaibigan. Pero ang pinaka nagpasaya sa kanya ay ang kanyang anak. Makikita naman na suot ang singsing ni Derek na tila ito pa rin ang kanilang wedding ring ni Ellen at hawig nga ito. Umaasa pa kaya si Derek na magkaayos silang mag-asawa? Mabait nga si Ellen na napapahiram pa rin ang anak na si Liana, katulad din ni Elias na napapahiram din sa kanyang daddy John Lloyd. Isang mabuting ina rin si Ellen na gusto pa rin ma-experience ng mga anak na may mga daddy sila kahit hiwalay na at hindi na nagkakaayos. Si Mami Ellen sinundo at hinatid si Bibi Liana sa bahay ng kanyang ex dahil magkalapit lang naman ang bahay nito sa iisang village. Siya ang nagda-drive at sakay nga ng shuttle car at madalas nga silang umikot din dito. Lagi naman nga terno ang suot ni Liana sa kanyang damit at headband. Napaka-cute, ang ganda mamili ng mga damit ang kanyang mami.
Who said? Yeah, I guess it's safe to say that um, it is under a corporation, so it is safe to say that it is protected. <laughs>
Marami din ngang nagtatanong kung ano nga ba mangyayari sa assets ni Ellen. Nilinaw nga na protected ito dahil nasa under ng corporation. Kaya naman safe na safe ito.
Veneers, ang laki-laki na nga. Hmm. Ano na itsura after? Parang chiclets or eraser.
Natuwa naman ang netizens dahil kahit hindi perfect ang ipin ni Ellen, maganda pa rin daw ito. At napaka-cute nga ang reaksyon ni Ellen nang itanong sa kanya to.
Day, fifteen days lang yung restraining order. Tapos na yung restraining order niyo doon. Okay? Ano gusto niyo ng resibo?
Hindi nga raw restraining order ang nagpigil kay Derek na hindi makapunta sa birthday ng anak dahil fifteen days lamang daw ito. Hinahamon tuloy ng netizens na gusto daw ba ng resibo. Very transparent nga si Ellen pagdating dito.
Uy! She's still alive! Who said? Buhay pa pala yun? May naniniwala pa doon? Cristy Fermin. Vermin. Hmm. Well, can't blame her. Close yun sila eh.
Sinagot din ni Ellen ang tanong tungkol kay Cristy Fermin, may naniniwala pa rin daw pala hanggang ngayon sa kanya. Matapang ang sagutan nitong si Ellen. Marami nga kasing tungkol sa kanila ng mga chika-chika.
Or na, at least I can say, I tried, been there, done that. <laughs> Naman, there's no point. It's just paper. And if you check and research about why marriage exists, the history of it, I'll screenshot and you can <laughs> dive deeper into it. So, muna, okay, of course, I did my research, like why, ano man yung ano, unsa man jud nangyari, ano, nagpakasal pa man taon ko. <laughs> So, na-research ko. So, mao di.
May nagtanong ng netizens, may balak pa nga raw bang magpakasal ulit si Ellen matapos ang hiwalayan sa kanyang husband na si Derek. Binahagi nga niya ang history ng marriage. Para sa kanya, isang papel lamang daw ito.
Full na ng life ni Gali. In. Hi, Gal. See you soon. Do they feed me? Do these bashers feed me? Do they pay for my bills? No. <laughs> No. I'm a shorty. five one. Mm, sa mga walang alam, now malalaman nyo na. That neighbor was a pogo. P O G O, pogo. Okay? Oh. Do we want pogos? Are they welcome here? No. At that time, we couldn't talk about it because you're still there. Oh, but now, wala na sila kasi pinaalis na. So, oh, ano na? Ano na yung mga andaming hanash? Ngayon, alam niyo na pogo. Sige daw. Okay, okay, okay.